Good afternoon. Magbubukas ako ng in-order sa Shopee ng isang set na clothesline, 25 meters. Ang ano to yung isang parang stainless steel na wire para gawin kong sampayan. Now, take a look kung ano ang itsura ng in-order kong ito. Ay, ganito pala to. 25 meters ito. Parang matigas. Paano ibubuhol to? Paano gagawin sampayan to? Parang di ko alam to ah. Oh. Paano to itutupi sa ano? Siguro dahil dito sa gagamitin ng mga hook-hook. Naku, patay tayo dyan. Di ko alam to.
Mali yata yung na-order ko. Parang hindi itong gusto ko ah. Paano kaya gagamitin to? Hindi ito yung order kong ano. Parang, nako, patay. Hindi ko alam gamitin to kung paano ilalagay ito sa sampayan. Tapos yung alambre niya, hindi natutupi. Ano kaya to? Hala, hindi ko alam to. Hanapin ko na lang yung ano, paano gagawin. Tanong ko kay Don Diego de la Vega. Siya kasi ang nagbigay ng ano sa akin ito para magandang orderin para sa clothesline ng ano, sampayan. Paano kaya ito gagamitin? Ayun, may mga ganito oh. Paano kaya ito? Eh, puro bakal yung aking sampayan. Tutusok to, ibig sabihin sa kahoy. Ay, nako po. Naloko na. Ang mahal pa man din ito, 300 plus, kulang-kulang 400 to.
Pwedeng ibuhol. Hindi ba siya huhulagpos? Okay. Tingnan lang natin kung anong magiging ano nito. Pagka hindi, ibubuhol ko ng paganyan. Puro buhol ang gagawin para hindi lang mulagpos. Kasi bakal yung kakabitan eh. Hindi ko alam to kung paano gagamitin. Okay, ganito na lang gagawin ko. Bubuhol ko na lang. Sampayan lang naman ang damit. Okay. Kaya't magtatanong na lang tayo sa nakakaintindi kung paano ilalagay ito. At saka ito. Dalawa siya, oh. Magtanong-tanong na lang tayo kung paano gamitin siya. Okay, that's it for today. And thank you very much po. Just see my description na lang below para po malaman kung ano itong in-order ko sa Shopee. Thank you very much and God bless us all po. Thank you. Bye-bye.